Ayan, so thirty days old itong mga sisiw natin uh, na alaga. Yun nga lang, sa kasamaang palad ay tinamaan sila ng bulutong. Ayan, kung mapapansin ninyo, halos lahat sila ay mayroong bulutong sa muka, yung iba sa paa. So yan po ay nakuha nila dahil sa kagat ng lamok na infected ng fowl pox. So bago pa lumala, kailangan na nating agapan yan. So ang alam ko lang na gamot dyan na pinaka-effective, kayang mawala within eight days na tuloy-tuloy, ay yung uh, gamot na Thymol. Ipapakita ko sa inyo. Ayan, ang daming bulutong. So ito, water soluble, Thymol. Ibibigay natin yan uh, eight days sa mga sisiw para mabilis na matuyo yung sa, uh, sakit nilang bulutong na yan.